Hi guys! And ayan nga, dahil today is wala ang ating naglilinis ng ating swimming pool, kaya tayo na lang ang gagawa nito. And then, ayan, umpisahan muna natin sa pagtanggal ng mga leaves dito sa bottom. Habang itong aking kasama is piniprepare niya yung gagamitin na pang vacuum. Dati nga, 3 years ago, bago namin nabili itong bahay is nag-view kami dito and sabi ko is very cool dahil may swimming pool sila and kaya ayan, kinuha natin. Pero after few years, hindi na masyado naman nagagamit itong swimming pool kaya sabi ko is wasting time and ayan, sa service pa lang nito is talagang napakahirap na dahil marami mong laging inaasikaso dyan, lalagyan ng mga chemicals and then i-vacuum mo siya and then ayan. And minsan, nasisira pa yung mga pump niyan, kaya ayan, kailangan mo pa siyang obligahin. Napakarami talagang pasikot-sikot na dapat mong gawin kapag may ganito kang swimming pool. At dahil nga summer na, kaya ayan, every week talaga yung paglilinis nito. Pero kapag winter naman is every fortnight yung linis niya. Kaya ayan, tuwing weekly, kailangan natin to siyang linisin dahil madalas natin siyang ginagamit. Pero minsan kahit summer is super lamig talaga ng tubig, kaya makakatakot din lumubog dyan kasi parang kang nagsuswimming sa ice. And minsan pa nga kahit na lulubog ko lang yung aking paa dyan is super lamig talaga, mapapatalon ka talaga sa lamig. Meron naman kaming heat pump pero hindi namin siya ginagamit kasi for sure na mataas ang aming babayaran sa aming electric bill kapag ginamit namin yan. Oh, ayan. Kaya sabi ko dito sa aking kasama is kapag gusto mong lumubog sa tubig is ayan, tiis lamig na lang. Kaysa magbayad tayo ng super mahal. Pero siguro next time itatry namin na i-gamitin yung heat pump para naman magamit namin tong swimming pool kasi bibihira talaga namin itong magamit. Lalo na kung winter talagang parang ice yung tubig dyan. Kasi itong aming bahay is napakalapit sa dagat kaya very windy din. Lalo na kapag spring and winter, sobrang hangin. And ayan, balik tayo sa ating ginagawa and nakaset up na itong ating vacuum. First time ko nag-vacuum ito kasi usually ang ginagawa ko lang is nagtatanggal lang ng mga leaves dito sa ibabaw using the net. Pero ngayon is kami yung magva-vacuum dahil wala yung aming naglinis dahil stop na sila ng kanilang pag-service. At sabi nga nito aking kasama is siya muna ang mag-vacuum and para naman maging busy tayo at maibag. Kaya ayan, nagpunta ako dito sa gilid, nagputol-putol ako nitong matataas na mga damo dyan na nakalagay. Ayan, para naman magandang tingnan, o diba? And then, tatanggalin ko lang siya yung mga dry. And then, habang ito aking kasama, ang siyang nag-vacuum. O, diba? Teamwork is better. Kaya ayan, madali tayong matatapos and napakasipag talaga nitong aking kasama. Ayan, kahit na nahirapan siyang mag-vacuum, sige lang. And then, ayan. And sabi niya is good exercise na din. Kaya ayan. Kaya sabi ko, sige, ikaw na mag-vacuum at ako na ang maglilinis nitong paligid. Ayan, para naman maaliwalas siyang tingnan. And then, ayan, after natin mag-vacuum is papalitan naman natin itong ating panglinis. Lalagyan natin itong net para naman yung mga nasa ilalim ng mga natira na mga leaves is pwede natin siyang matanggal. Naalala ko nga nung nandun pa kami sa probinsya, sa Philippines is ganito yung ginagamit namin panghuli ng isda. O ayan, ang tawag dyan ay sigpaw. Ayan. Diba? Ang ganda niyang panghuli ng isda. And dito naman sa kabilang side is magtatanggal tayo nitong mga excess na mga leaves. Ayan, kasi minsan kapag humahangin, yan yung mga bumabagsak dyan sa baba ng mga dry leaves. Ayan, lilinisin natin yan syempre.
And then, after natin mag-vacuum and maglinis itong pool is mag-start na tayo maglagay ng ating mga chemicals. Napakarami niya. Ayan, tingnan nyo naman. And then, ayan, maglalagay tayo dito sa ating measuring cup and saka natin siya ilalagay doon sa ating swimming pool. At dahil nga na-overexcited tayo, kaya ayan, hindi natin nabasa yung instruction, kaya ayan, kasi nakikita ko yung dating naglilinis, sinasabi lang nila yung chemicals, pero hindi pala, late na lang namin nakita dun sa instruction na kailangan pala is tutunawin muna sa water yung chemicals and then saka natin ilalagay dun sa water. Pero it's okay, next time, yun ang gagawin natin. Ayan, di ba? Ang lakas ng hangin, talagang lumilipad-lipad pa yung mga chemicals na yan.
Es buena la cervecita para el que está desvelado.
And then, after natin maglagay ng mga chemicals dito sa ating swimming pool, is ilalagay naman natin itong ating cover ng ating beach wooden chair. Ayan. At dahil nga summer na, kaya ipiprepare natin yan. And itong ating table dyan sa gitna para naman very relaxing kapag tayo ay magsuswimming. O, di ba? Swimming pa more. Hindi uso dito sa New Zealand yung beach umbrella, kaya ayan, huwag na natin lalagyan. Kasi yung mga tao dito is talagang gusto nila, yung nagbibilad talaga sila sa araw, gusto nila maging tan ang kanilang kulay, o di ba? Kabaligtaran naman kapag sa Pilipinas kasi ang mga tao doon lalabas ka lang is talagang nakatodo payong dahil ayaw nilang umitim. And syempre, hindi tatalab ang kanilang glutathione, o di ba? And ayun lang guys, thank you for watching. Hope you like it and see you again later for my next videos. Bye-bye!